Oh. Hindi na pala kailangan ng ano, ng fish pond. Oh, dito sa loob ng bahay ang kanyang kan, oh.
Hmm.
Oh, mga isda, pala isdaan nandito na sa loob ng bahay. Oh. Meron siyang tatlong plato, meron siyang African hito. Meron siyang ano to, tilapia.
Tilapia.
Oh. Tapos ano to?
Tila ay hito.
Hito din.
Oo, duwa.
Oh, tignan niyo, oh, mga kapatid. Kayang-kaya natin tularan to.
<laughs> Hmm.
Ito yung mga kanya, oh. Battery niya, oh.
Hmm.
Oh. Ang ganda. Ang ganda naman yung patubigan niya. Mga ilan kaya yung nagastos nito? Ganda, oh. Tatlo yung kanya, oh, plat niya, oh. Talento naman yung kanito. Ang galing naman yung nakaisip nito. Matularan nga rin to. Oh. Naku, ang ganda. Oh. Meron pa sa labas. Eh, meron siyang yun ng yan, oh. Tapos meron pa sa labas. Oh. Dito pa sa labas. Ayos ah. Hindi na pala kailangan ng kwan nito ah. Oh. Bali apat.